For today's video guys, update ko po muna kayo sa mga halaman na maraming tinik. Anyway guys, namumulaklak na po sila ngayon. Bago yan, intro muna tayo. Ayan nga po guys, yung ating mga halaman. Maganda po yung kanilang ano mga ka-idol. Ayan po, kung mapapansin nyo po yung mga cactus na yan guys. Mas gusto po nila mga ka-idol sa mainit na panahon. Baliktad po sila guys. Ayaw po nila sa tawag doon, sa malamig na panahon, mas gusto po nila yung mainit kasi di ba nga nabubuhay sila sa mga disyerto mga ka-idol. Napapansin po namin yan guys kapag ka nabababad po yan sa sobrang ulan. Nangyayari po nabubulok yung kanyang puno. Ganun po siya mga ka-idol. Kakaiba siya. Tsaka paniniwala guys sa ibang bansa. Meron pong bansa guys na paniniwala nila dyan, pangtaboy daw yan mga ka-idol ng malas. Kaya ayan po, may bulaklak po siya guys. Maliliit na lang yung natitira. Sayang po hindi ko nakuha na ng video nung namumulaklak siya ng malalaki. Nakalimutan ko na mga ka-idol. Ayan nga guys, paniniwala po sa ibang bansa. Meron pong bansa mga ka-idol na naniniwala sila na yung bulaklak na ito nakakataboy daw ng malas. Kaya ang ginagawa po nila guys, sinasadya po nilang itanim talaga yan sa may bandang pintuan talaga, sa harapan po talaga mismo mga ka-idol ng bahay nila. Kasi naniniwala nga sila na nakakataboy daw yun ng malas. Ayan. Thank you for watching guys. For this video.